Yeah. <laughs> Naka-live. Sige, auntie, kaon na auntie, wala jud ka nagkaon. Auntie, kaon na auntie, ikaw si Auntie Daday, wala jud nagkaon si Auntie Daday. Doy. <laughs> Ay, kaon na lang, kaon na. Pangaon na kamo nga to. Smile. Ah. Ha? Oh, asa man si Maymay? Gi-invite na ko. Tana. Ate, asa si Maymay? Asa si Maymay? Kuya Rini. Kain, kain po. Asa si Maymay? Ah, wala? Wala man si Maymay. Wala si Maymay? Yan. Wala man. Ha? Eh. Di, ka, hindi, auntie. JC, kain ka na ay. Allah, tama na na. Pagkaon nga to sa sulod. Dana ni siya ba? Butangin lang ako just isa gamay ra. <laughs> Gamatoy da, gamatoy da. Gamay as in gamay.
Ang plato da karon. Oh, ha.
Imong kamot ha, masama rin Ginoo ko. Ay kabayo, sakto na. Jess, kaon na, kaon na Jess. Jess, sakto na na. No, wala mahutdan ka yun ako. Lakaw na sa sulod, lakaw na sa sulod. Dili, lakaw na sa sulod. Ay no. Dara oh, imuha ng plato. Ana. Lakaw, lakaw na sa sulod, pating kamot nga to sulod. Ang unsa man, ang unsa maugang unod. Oo, la, oo. Angkol, imong sunog pa mauga na. Ada, mga kalungunan. Smile, be. Ayan, mga naka-live. <laughs> Kaon, kaon ha, kaon. Kaon mo, kaon. Kaon na nay ha, kaon na. Karon na? O pakihawak mo nga ako, ate. Kay mo ko kwarta. Ano pa hingi nito? Ay, daghan mata pagkaon. Magkuha sa ako kwarta.
<laughs> Oh, sige, te. Kaon na, Joy. Video.
Palihog isip sa palihog.
Ah.
Oh. Lang, sulupin lang gamay.
Ano si auntie kita hanapon. Kita hanapon. <laughs> Law sa bayo ka ng mangayo nga tudaan. Ako ya ipagmukaon, no? Ipagganay mo kaon. Kasi ba ng kwarta ibayad. Yung ko pa ng bayad.
Manang dali na. Ano pa kaya ako butangan dito kaya ko kaon.
Sige lang. Ha? Kunan? Oh, may mo. Kadi nga do. Manok ko. Manok. Kuha. Ha? Ikaw na ito. Ah, iba talaga. Kapastora yata. Ah.
Salamat. Oh. Ayan, nagpa-blessing na rin ang akong mga sako. Oo, papa. Kaon na lang. Oo, auntie. Mukaon ko. Ano sila nga na, bye-bye.